Paano ko ginawa to? Dalawang application gamit ko dito mga lods, isang CapCut at isang Pika. Tara muna sa CapCut. Let's go!
Siyempre po, gawa tayo ng video katulad ng ginagawa niyan. Nag-aarte ako dyan, kunwaring may kumukulbit sa akin. Tapos po yung second clip, yung kamay na may green background. Yan po yung gagamitin natin kamay na nakulbit sa mukhang tao. Magsimula po tayo dyan sa second clip. Baba po natin yan gamit ang overlay. Itap lang po natin para ma-highlights. Then focus po tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung overlay. Kapag naibaba na po natin, drag po muna natin yan dyan sa unahan. Tapos po, hindi pa po tayo tapos dyan. Itap pa rin po natin yan para ma-highlights. Tanggalin po natin yung green background niyan para po yung kamay na lang matitira dyan. Focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin yung remove B G. Itap po natin. Tapos po, piliin po natin yung chroma key dyan. Tapos po, yung bilog na mismong nasa video natin, galawin lang po natin. Tapos po, galawin lang po natin yung intensity hanggang sa mawala na yung green. Kayo na po bahala kung saan nyo po itatapat yan. Kapag goods na, tap lang po natin yung check icon sa gilid. Stay pa rin po tayo dyan, di pa po tayo tapos dyan. Meron po pong access na hindi po natin natanggal. Focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung transform. Tap po natin. Tapos po, ang pipiliin po natin dyan ay yung resize. Then, dyan po tayo mapupunta. Long press lang po natin yung mga gilid niyan. Saka po natin i-adjust. Itira lang po natin yung pinakakamay, pero dapat po may pinaka-space pa po siya. Kapag goods na po tayo dyan, itap lang po natin yung check icon sa taas. Tapos po, itap po natin yung mirror para mapunta dun sa kabila o sa likod ng tao yung kamay. Tapos po, saka po natin itatiming yung kamay habang kunwaring kinukulbit siya. Tatapat lang po natin doon sa likod niya. Kayo na po bahala mga lods kung saan nyo ipopokus yung kamay. Basta po yung mga sobra, lalo't hindi na po kailangan, burahin na po natin. Kapag goods na po tayo dyan, check natin. Kapag goods na po tayo dyan, dako na po tayo sa last part. Focus po tayo sa tao na kunwaring may nakita sa taas. Basta itapat lang po natin yung playhead o yung puting guhit, saka po tayo titigil. Tap po natin yung zoom icon doon sa gilid. Tapos po, saka po natin i-screenshot yan. Kapag nakapag-screenshot na po tayo, stay lang po tayo dyan sa puting guhit. Tapos po, saka po natin itap yung split. Then yung sobra, burahin po natin. Exit po muna tayo. Punta po tayo sa ating Google. Tapos po, search po natin yung Pika. Itap lang po natin yung Pika sa ibabaw. Then, itap lang po natin yung image sa baba. Kuhanin po natin yung in-screenshot natin sa ating album. Itap po natin, tapos saka po natin piliin yung done sa taas. Kapag nasa baba na po yung kinuha natin sa ating album, itap po natin yung Pika effect.
Tapos po, piliin po natin dyan yung squeeze it. Tapos po, itap po natin yung parang star sa gilid. Tapos po, magge-generate yan. Pinabilis ko na po yan. Pero pag kayo mismo nag-generate yan, medyo matagal. Abutin po ng mga ano, five minutes. Kung napapansin nyo, mapula po yan. Nag-limit na po kasi ako dyan. Halimbawa po, okay na po tayo dyan. Itap lang po natin yung download, yung nasa gitna. Antayin lang po natin mag-download yan. Kapag goods na po at nakapag-download na, balik po tayo sa CapCut. Tapos po, tap po natin yung add sign sa gilid. Kunin lang po natin sa ating gallery yung dinownload natin sa Pika. Then, long press lang po natin yan para kasukat ng kabila. Kapag all goods na po tayo dyan, ready to export na po natin yan. Resolution one eighty, tapos high po natin. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman para makatulong din sa iba. Paano mga Lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord.